Naganda naman.
Ano, sobrang crush ka ni...
Hi!
Ito na, iniintay mo.
Ay! Oh!
Ayun po, ma'am.
Hi!
Pati nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh.
Naiyak daw siya kanina eh.
Bakit?
Nung nalaman pupunta ka,
Oh, ano sabi?
Nangatog yung ano niya, yung mama niya.
Hindi naman.
Pero okay ka naman na ngayon? Ha?
Pwede na!
Gutom, gutom. Ay, asan yung allowance ko, Daddy? Bigay mo na! Thank you for having us today. I love you, Beshi. Galingan mo, ha? Galingan mo mag-shoot dyan at mamaya meron ka pang isushoot sa akin later. <laughs> Hi guys! For today's ganap, papunta tayo ngayon sa Mandaluyong dahil may pupuntahan tayong event ni RENDON. So RENDON, shout out sa'yo and I'm so happy na nagbabago ka na at ka na nangaaway ng ibang influencer. So susuportahan natin yung event niya which is yung Motivated 3 on 3 All-Star kasama yung mga ibang influencer and then of course, isusuportahan din natin yung mga kasama nila doon. So I'll see you guys later. So ngayon nandito tayo ngayon sa office ko dahil magbibigay din tayo ng mga prize sa mga influencer. Kukuha ko ng PR package. So sobrang thankful ako and gusto ko lang din magpasalamat sa invitation na to. So magkita tayo mamaya and then papunta tayo ngayon dito sa office. Kuha lang ako ng product natin ng Radiant Truth. So yan ang ipapamigay natin sa mga influencer. Tara, samahan niyo ako. Ganito kataas yung office ko. Ilang floor pala yung inaakit namin pero pagod na ako.
Galing ha?
Welcome sa office ko. And then dito nyo din makikita yung product. So dito lang ako nag-go online. Humble beginning. <laughs> So ito yung mga product na ibibigay natin mamaya sa mga mananalo. Siyempre, of course, sponsor ng Radiant Roots. Sa mga gusto pala mag-distri at maging reseller ng Radiant Roots, meron kami mga incentive na magagamit nyo pang araw-araw and then of course magdadagdag pa naman kami. So kung gusto nyo mag-apply ng distributor and reseller, mag-message lang kayo sa Radiant Roots sa Facebook page and pwede naman kayo mag-email sa amin sa radiantruthinquiries@gmail.com. Ayan. Hi guys! Nandito na tayo ngayon sa Activity Hoop Arena. Kung dito gaganapin yung 3 on 3 Influencer All-Star na event ni RENDON. So ayan, puntahan na natin sila guys.
Siguro pag napagod sila mag-basketball, ako na lang maglalaro para manood na lang sila. <laughs>
Ava Mendez! Maraming salamat at
Hi! Si Papa RENDON pala, guys. Meron na pala akong gift sa'yo and then yung dun sa ano, ha?
sige, mamaya.
Ang ganda. Ang ganda pala dito, no? Yung mga neon-neon lights nila. Ayan, nandito din yung mga ibang influencer. Hi!
Kamusta, kamusta? Naganda naman.
Hi!
Sobrang crush ka ni...
Ito na, iniintay mo.
Ay! Oh!
Ay, hello po, ma'am.
Hi!
Pati nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh.
Naiyak daw siya kanina eh, nung...
Nung nalaman pupunta ka,
Bakit? Oh, ano sabi?
nangatog yung ano niya, yung mama niya.
Pero okay ka naman na ngayon? Ha?
Pwede na!
Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything.
Excited na ako kung sino yung mga maglalaro mamaya. Pero may mga nakita na ako kakilala ko mga influencer. So guys, galingan ninyo.
All the smokers in the bathroom, I don't care at all, baby. You got my attention. So you were saying, oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh, baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me.
So, nagre-rehearse na sila. And then, commentator ako for today's vlog. Kasama ko si Roadphil.
Roadfield.
While waiting for them, gonna drink my juice galing kay Mobile Bar. Sip, sip.
I'm kinda tipsy na eh.
Yeah, I'm kinda tipsy a little bit. <laughs>
Chill-chill lang kami dito.
Where you wanna go? I am all about adventure time.
Hype na hype ka daw.
Di ko kahit hindi ako commentator, cheerleader. Ano pa, pwede ako maging referee, pero pangdaya.
Wala ka pang gana niyan, ha?
Wala pa.
Wala pa.
Wala pa ako kain.
Oo.
I don't really care about the people in the bar line. I don't really mind all the woogles doing stage dives. I don't care at all, baby. You got my attention. So you were saying, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh, baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to Me.
Yung ibang mga influencer, hindi pa nakakarating. And then, in-announce yung best friend ko, Toyo, all the time. Lagi na lang pag may event, lagi kang late, nagbibihis ka, in-announce ka na kanina. <laughs> Asan ka na ba? Daddy, asan si Andre yung kapatid ko, Daddy? Si Daddy pala! Kung nanonood kayo ng Kadenang Ginto, o tatay ko.
Go to your room.
Gutom, gutom, asan yung allowance ko, Daddy? Bigay mo na!
Mga bobo!
Ito yung mga ibibigay natin pa premyo mamaya. Meron tayong 5 na products here galing sa Radiant Cruz. So, sobrang thankful ako sa Radiant Cruz dahil nag-sponsor sila. So, ayan. Thank you for having us today. I love you, Beshi. Galingan mo, ha? Galingan mo mag-shoot dyan at mamaya meron ka pang isushoot sa akin later. <laughs> So, second game na kami, guys. Ang nanalo ay Team RENDON. Kasama niya si Boss Toyo and then yung mga iba pang mga boss.
At dito natatapos ang ating event. Of course, gusto ko lang din pasalamat kay RENDON and then sa mga iba pang mga all-star influencer na nandito ngayong araw na to. Na, grabe, sobrang saya. And sana gusto ko pang matuloy ulit to at marami pang mangyayari kapag ito ay nagpatuloy pa. So make sure na nakafollow kayo sa aking social media account, Facebook, Instagram, TikTok, and of course sa aking YouTube channel. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe. This is Ava Mendez. I love you guys and hope I'll see you soon. Signing off.
Okay, first up.